Mag-ina nasawi, tatlong sugatan matapos mahulog ang kanilang sinasakyan sa bangin ng Bokod, Benguet. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa R H forty-one ay Bagdabigat Romy.
Nasawi ang dalawang mag-ina matapos mahulog sa tatlong daang metrong lalim na bangin ang kanilang sasakyan sa Sitio Japas, Barangay Bubuk, uh, Bisal, Bokod, Benguet kahapon na madaling araw. Hindi na umabot ng buhay sa pagamutan sina Season Paot, singkwenta y singko, at uh, Takami Paot, pitungput lima taong gulang. Batay sa report ng Bokod Municipal Police Station, galing ang puting uh, Nissan Navara Pro uh, four X pickup sa Tabuk City, Kalinga, sakay ang limang individual at habang binabaybay ang Ambuklao Road patungo sa Baguio City, nang bag- biglang nagkaroon ng uh, mechanical defect ang sasakyan at nawala ng kontrol ang driver sa manobela na naging sanhi ng uh, pagkahulog nito sa malalim na bangin. Agad na nagresponde ang mga rescue team at sinugod ang limang pasahero sa Baguio General Hospital and Medical Center. Subalit dalawa sa kanila ang binawi ng buhay. Kasalukuyan nagpapagaling ang dalawang pasahero samantalang ang driver ay nakalabas na sa pagamutan at iniimbestigahan sa Bokod Municipal Police Station. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy. Diyos Gina.